Uy, sayang oh.
Ano yan? Ano yan?
Mga beer. Siguro nasamsam ng mga ano, pulis.
Oo. Nasagasaan ay ano, no.
Oh, hindi na, sinagasaan. Sayang, hindi na pinamigay oh.
Sinagasaan.
Sabado ng umaga at tayo magbabike uli. Kasi mahaba-haba yung ano natin ngayon. Mahabang holiday, 4 days. Let's go!
Baka bukas magyayaling si
Ha?
Baka bukas daw, baka magyayaling.
Eh, di siya na lang mag-isa. Eh, kumakain ka na tayo ah.
Kumain pa.
Ayun.
Aywa. Yeah, guys, thank you, thank you. Tulad pala ng nakaraan.
Eh.
Meron din pala akong building na
Oh.
gulat ako eh. Ang laki ng ng gamit. Ay, ganyan din po, ganyan din.
<laughs> Kala mo kapre.
Kala ko eh. Hindi, pinarilan ko yung ilaw ng silid eh.
Parang kapre ba?
Oo. Eh ano ba? Yan.
Rough road. Pababa.
We're better than great. We're better than great. We're better than great. Nanditong mga bida, the kings and queen of MOBA. Kasamang kabugera at 7,000 isla. Nagsisimula pa lang tayo. Look at your face, so kabado. Dito sa aming teritoryo, can get this ground sa amin ito.
Ang laban na to ang magiging binhi. Di na papayag masakop muli. Lahat ng daraanan namin ay mahawi. Alab ng puso'y di mapapawi. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning.
Dami mo daw sinasabi pero ba't ngayon di ka mapakali? Panay lang ang kamot sa anit at kahit alam mo na di naman tumakate. Dugo pati laway at pawis tumulo, akala mo ba lahat tumadali? Hindi nagmamadali, akyatin ng hagdan na talagang matare. Ganyan talaga ang mga batang Pinas, talagang malakas kahit anong meta, wala kang ligtas. Talagang matigas na parang daliri ng mga kalaban. Sa gitna ng laban, shooters namin talagang savage. Di papaawat sa aming lupang sinilangan. Ang dami ng binilangan ng isa, dalawa, tatlo, handa na ba kayo? Ito na pang-apat. Kaya dami na naman iyakin kahit dadaanin pa sa mga tipi-tipi-tipikal. Paano kami hahabulin? Marami itong gasolina, lalamunin ang lahat ng di pedal.
Sanay sa digmaan, dugong palaban.
Pilipinas lang malakas.
Babangon, babawi kahit sugatan.
Pilipinas lang malakas.
Sinag ng araw, tatlong bituin.
Pilipinas lang malakas.
Pilipinong may giting nagniningning.
Pilipinas lang.
Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Ang maong away ang sinugdanan. Di mo sugot madakpan pagbalik. Tanang agian kay diretso mapalit. Ang init sa dughan kay dili mawakli. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipino may giting nagniningning.
Uy, sayang oh.
Ano yan? Ano yan?
Mga beer. Siguro nasamsam ng mga ano, pulis.
Oo. Nasagasaan ay ano, no.
Oh, hindi na, sinagasaan. Sayang, hindi na pinamigay oh.
Sinagasaan. Sinasagasaan talaga, oh.
Yan.
Diba? Nilalangaw eh.
Baka ulo ng tao yan. Sayang oh.
Oo.
Eh wala namang nagtitinda dito. Bakit dito dinala?
Malamang to na-convince, no? Makumpis ka, no?
Oh, kumpis ka yan.
Ah, ito yung pinaglagyan siguro ng beer. Dami, isang kahon yan.
May ano pa oh, Kingfisher pa oh.
7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tingnan mo oh, baha eh oh.
Dami eh, may halo pa lang eh. May halong Kingfisher kaya umabot ng 30 piraso.
Bakit dito dinala? Hindi na lang bilang pulis. Dito lang doon sa may ano, sa may mass fence dati. Yung mga nahuli doon, yung mga nagtitinda. Yung beer, pinamigay lang sa ano. Ang binabasag lang yung bote.
Yung bute. Tapos yung tao, ay yung tao na nahuli, huli.
Huli. Hmm.
Talaga sinadya, oh. Tingnan mo, oh.
Oo, hinilera.
Hinilira talaga eh.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang ating gabi.
Kailangan nagtira.
At kung ako naman ay mag-aasawa,
Ah, pipiliin ko, Pipiliin ko
Anak ng isang pulis.
pulis. Putok siya, putok ako sa loob,
O sa loob, potokan kami. O sa labas, potokan kami.
sa labas. Withdraw, withdraw.
Hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda.
Aha, aha.
Sisid siya, sisid ako.
Sisid siya.
Di man lang tayo tinirahan.
Sana all.
Di man lang tayo tinirahan.
Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rumpi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng basketball player.
Hala! Ayusin mo! Dribble siya, shot ako.
Dribble siya, shot ako,
Puro shot ako. 3 points.
puro shot ako, hanggang alas 8.
Rebound. Kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng karpintero. Pokpok siya, customer ako.
Pokpok siya, customer ako.
Pokpokan.
Kami.
151515.
Pukpukan kami hanggang makakape.
Lowest 300 hanggang hating. Ay, kung ako naman ay magkakatawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng Tagalaos. Los-los siya, los-los ako.
Los, parang masagwa ah. Los-losan
Los-losan kami, los-losan kami, hanggang umabot ng Antique.
kami. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng kusinero.
Ayusin mo. Pero labor siya, hiwa ako, hiwaan kami.
Hiwa siya, hiwa ako. Hiwaan kami hanggang makarami.
At kung ako naman ay mag-aasawa, wah, dami kong asawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng magsasaka. Araro siya, araro ako, araruhan kami,
Pero pagka nakakabit naman, tagal papakinabangan.
Oh, pagka
araruhan kami, hanggang sa magising.
At kung ako naman ay mag-aasawa,
Ay,
panel kasi 25 years.
ang pipiliin ko,
Oo.
when I was
ang pipiliin ko, Nagtitinda ng sorbetes. Dilap siya, dilap ako.
Game. Kahoy.
Dilapan kami. Dilapan kami hanggang hating gabi.
Tagal na tayo hindi nakakapunta rito ah.
Oo, tagal na.
Binlotin ako ah.
Hmm? Dito pa.
Ha? Tapag ba?
Parang bibilaw dito. <laughs> Nung una, ang dami natin dati, dati. Pinakababa bang, pinakakukunti natin biyahe, 8.
Anong oras na?
Minus 10 para alas 7.
No, umalis tayo ng alas 6 eh. Nasa...
Oo. Dito tayo. Oo.
Nandito tayo sa...
Kung ako naman mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng isang adik. Tira siya, tira ako.
Tirahan kami.
Lowest 500. Tirahan kami. Hanggang sa hawili.
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin
Pipiliin. Ako. Anak ng isang waiter.
Oh.
Punas siya. Punas ako.
Punas sana all. Punasan
Punasan kami. Punasan kami. Hanggang maalis yung dumi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng dishwasher.
Ano?
Hugas siya,
Hugas siya. Hugas ako. Ang hugasan kami.
hugasan kami, hugasan kami hanggang
Ayos ah. Hanggang hating gabi. Kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng manager. Jer, jer siya. Jer, jer ako. Jer, jer manager.
Jerjeran kami, jerjeran kami hanggang At kung ako ulit ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko ay mahilig sa kutsara.
Jer, jer si manager. Hanggang hating gabi. Ay!
Sobo siya, sobo ako,
Sobo siya.
Highway yata
soboan ka, sana all.
Kami. Soboan kami hanggang hating gabi.
Oo, papunta ka Noto.
Kung ako naman mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, mahilig sa talaba.
Ito, Bacalao.
Higop siya.
Higop,
Higop.
higupan kami,
Jaira o
Higupan kami hanggang may kalamansi.
At kung ako ulit ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, nasabi ko na ba ito?
Hindi rin niya matapos.
Anak ng
Balang araw.
Ng isang doktor.
isang doktor.
Para sa mahilig sa doktor.
Imposible.
Yung nangyari nung nakaraang ano, malakas ang ulan sa Dubai. Lalim.